Alam mo ba yung awkward na pakiramdam kapag ang tagal nyo nang hindi nag-uusap ng isang tao, tapos hindi ka sigurado kung mas lalo lang bang magiging awkward kapag nag-reach out ka? Maniwala ka sa akin. Bilang isang introvert, naiintindihan ko yan. Minsan, ang haba na ng katahimikan, pakiramdam mo pader na hindi mo kayang-kayang akyatin. Pero ito ang natutunan ko, walang expiration date ang pagkakaibigan. Hindi dahil ilang buwan o taon na kayong hindi nag-uusap, ay nabura ka na sa alaala nila. Sa totoo lang, marami sa atin ang katulad din natin, nagiging abala, nangyayari ang buhay, at nakakalimutan nating mag-reach out. Kung iniisip mong buhayin muli ang isang lumang pagkaibigan, hindi kailangan ng bonggang-bonggang paraan. Magsimula sa simple, padalhan mo sila ng mabilis na mensahe. "Uy, naisip lang kita." Walang pilitan, walang expectations, at huwag kang mag-alala kung medyo nanibago ang usapan sa simula. Normal lang yan. Maaring kailangan ng ilang pagsubok bago bumalik sa dati ang pakiramdam. Maging tapat ka lang. Kung kinakabahan ka o nahihiya, okay lang na aminin mo. Karamihan sa mga tao ay pinahalagahan ang pagiging bukas at nakakabawas ito ng pressure. Tandaan, nagbabago ang pagkakaibigan. Maaring hindi na eksakto tulad ng dati ang mga bagay-bagay at ayos lang yon. Minsan, nakakabuo kayo ng bago ng magkasama, mas maganda pa kaysa sa dati ninyong pinagsamahan. Kung nag-aalala kang makalimutan, alamin mong hindi basta-basta nawawala ang tunay na connection. Kung nagkaroon kayo ng makabuluhang sandali, maalala ka nila. At kung hindi, okay lang din yon. Minsan, tungkol ito sa paggawa ng mga bagong alaala sa halip na habulin ang mga luma. Kaya, kung namimiss mo ang isang tao, gawin mo ang maliit na hakbang na yan. Mag-reach out ka. Maging ikaw lang. Ang pagiging introvert mo ay hindi hadlang. Bahagi ito ng kung ano ang nagpapangyari sa iyong pagkakaibigan na maging natatangi. At sino ang nakakaalam? Ang muling pagbuhay ng isang lumang connection ay maaaring simula ng isang magandang bagay.